Hi guys! So, ngayon lang ulit ako nakahanap ng time para mag-record for you. So, today, isi-share ko sa inyo guys kung ano yung experience ko on getting my learner's permit to drive and ano yung nangyari sa akin during that process. So, first things first, dito sa Maryland guys, kailangan na kailangan talagang marunong kang <laughs> mag-drive and then you have a license. Kasi lahat dito, <laughs> yung mga hindi katulad sa Pilipinas na pwede lang nating lakarin or may mga public transportations tayo like tricycle, mga motorcycles, mga habal-habal. Dito, bus lang siya and hindi siya, like, hindi pa ako nakasakay ng bus dito guys kasi yung bus stop sa amin is lalakarin mo pa siya ng maybe 7 minutes, tas mag-aantay ka pa. Hindi kasi siya, it's not a convenient way para pumasok ka sa work on time. Malilate ka talaga. So mostly sa mga tao dito, meron talaga silang car of their own kasi mas madali siya, mas convenient. Yung driver's license para dito guys, yung pupuntahan mo na office is yung MVA. Para maka-start ng process mo, pumunta ka sa kanilang website. Sa case ko kasi, nasa Maryland ako, so I just researched yun sa Google. Maryland driver's license or Maryland student, ano, learner's permit. So basically, you'll have two things na mangyayari once you set an appointment. You'll undergo vision test. So, para malaman nila kung okay ba yung eyesight mo para mag-drive ka. And if not, you're probably gonna be required to use like correction lenses or like yung mga glasses. Next is yung knowledge test mo, which is sa pagkakaalala ko is 22 items. And I think total, kasi sa akin, hindi ako nagkamali. So, nung pagka 22nd items ko is passed na agad ako. Hindi na ako nag-move pa ng another item. So, I think there's only like 25 items total. Tapos, if magkamali ka ng 3 times, ano ka na, failed ka na. So, need mo mag-retake again. Requirements na dinala ko pala guys is SSN or your social security number. And then in my case, may green card na ako. So, dinala ko rin yun. And if wala naman, pwede sigurong passport.
And then your appointment sheet. Nagdala din ako ng mga sample mails na may pangalan ko and yung address namin to prove na nandito talaga ako tumitira sa Maryland. And also yung insurance. Insurance ng husband ko na covered ako. Kasi dapat mayroong name mo and yung address mo rin. Para din another proof na nandito ka talaga sa Maryland. So, yun lang guys. But also, like if babasahin mo yung nandoon sa website, nakalagay na kasi doon na if you wanted to set an appointment, they will give you all of the list ng mga requirements na kailangan mong dalhin. You just have to like check the boxes there. So, it's very easy. You'll know what you're gonna bring. Just take note of those and then dalhin mo during your appointment. Nung June, pumunta ako sa Kemp Mill dito sa Maryland kasi yun yung pinakamalapit. Nag-set ako ng schedule. But before that, you have to fill in some something like pre-application ata, pre-application form. Ilalagay mo yung name mo doon, yung lahat ng information mo na needed nila. And then after that, mag-set ka na ng appointment. And so, ito na guys. Nung pumunta na ako doon sa Kemp Mill na office ng MVA, sobrang bilis lang actually. Kasi if may appointment ka na, ilalagay mo lang yung code mo kasi bibigyan ka ng code from the website and then just screenshot it and then i-input mo lang siya doon sa machine and then bibigyan ka na ng number. Hintayin mo na lang yung turn mo, yung priority ticket na you call that, na mag-appear doon sa screen or maybe tatawagin siya. Depende sa office na pupuntahan nyo. Pero sobrang, sobrang bilis lang siya actually. Pagkatawag ng number ko, pumunta na ako sa counter, tapos sinabi nung lady na ibigay ko yung requirements ko. Actually, hindi na niya hiningi yung mga mails ko and my insurance. Yung hiningi niya lang is yung aking appointment and then aking green card and ang aking SSN. So, yun lang. May in-input lang siya ng mga data ko doon just to clarify if ako ba talaga, yung aking stuff and stuff. And so, after that, nag-vision test ako. Kapag nakapunta na kayo sa eye doctor or something na, or sa, kahit sa EO, yung parang may machine sila na ilalagay mo lang, ipoposition mo lang yung mata mo doon at saka may makikita kang numbers or letters na andun. And yun lang. Sabihin mo lang kung ano yung nakikita mo and then you're done. So, in my case, wala akong problema sa aking mata. And sabi niya after na Mag-proceed na ako sa isang room, pumunta sa isang room kung saan nila gagawin yung knowledge testing. So, after nun, pumunta na ako sa room. And then, may another lady doon na siya yung nag-instruct sa amin kung ano yung gagawin. May mga screens doon. Actually, hindi lang siya isa. Maraming mga screens doon. Parang mga 10 ata. And then, may other people din na nagtitake ng exam. And, dapat guys, <laughs> basahin niyo talaga kung ano yung nasa screen. Kasi, <sighs> hindi ko siya dapat sabihin, but most of those people na nagtatrabaho sa MVA, guys, ano sila, yung parang rude. I mean, known sila dito sa US na ganun yung mga ugali nila. Parang, oh, if you're going to MVA, just expect na makaka-experience ka talaga ng mga rudeness doon. But hindi ko naman nila lahat. That doesn't mean that everyone working in the MVA are like that. But, ano lang, yung parang expectation ba na mangyayari yun. So, yeah. Hindi talaga sila <laughs> nice so based sa mga nakikita ko kasi yung other people doon na nandun, mga teenagers guys, and hindi pa alam kung paano mag-follow instructions. So, ganoon, nasisigawan talaga sila guys. Basahin mo lang and you can just pick may word doon na nagsasabing start, start here or start now, and i-click mo lang doon kasi touchscreen yung mga screens nila. And then, you can start. May headphones doon guys para mas marinig mo, pero pwede mo rin siyang basahin. And doon. And yeah, you can start your test, and then pag nakapasa ka, mag-a-appear yun sa screen na you passed, and then mag-wait ka na lang ng tawag nung andoon sa front na lady na i-acknowledge ka na nag-pass ka, and then i-complete mo lang yung process mo doon sa another screen na nasa gilid. I-confirm mo lang yung details mo or information mo kung tama ba, and then information na hindi ka pa pwedeng mag-vote kasi hindi pa yun siya actual na license eh. And then, if you wanted to be an organ donor, yung mga ganun-ganun. And so, yung sa akin, hindi siya nag-proceed. Nagka-problema sa acceptance nung aking green card ID. So, yung nangyari, sabi nung babae doon na hindi daw niya ma-process yung aking ID.
And finorward niya ako doon pabalik sa counter. So basically, yung mangyayari sana after kong makapasa is magbabayad ako and then ipiprint nila yung aking paper version ng aking ID and then labas na kami. So, tapos na. Ganun lang siya dapat ka-easy. Ganun lang siya kabilis. But yung sa akin, umuwi kami na hindi ko dala yung aking ID, ang aking paper version ng aking ID. So, hindi talaga siya na-process. But I passed. Nung andun na ako sa counter, pabalik nung sa counter na pinanggalingan ko earlier, tinry niya again, like twice, and sabi niya, hindi talaga, hindi siya nagpo-process, hindi nag-go through yung screen. So, hindi ko alam kung dahil ba yun sa system nila that day. So, yung nangyari guys is binigyan ako ng paper nung babae na nandun kasi ayaw ngang mag-proceed nung aking process. So, wala kaming other choice but to wait. So, sabi nung babae na basically, kailangan nilang i-verify yung aking green card kung ano ba, kung real <laughs> identity ko ba yun or hindi ba fake yung aking ID. Dapat after nilang i-input yung aking data is mag-verify na siya agad. Yun kasi yung SAVE verification check. Kilala sila doon sa very mabilis na verification process. Pero in my case at that day, hindi siya mabilis. Hindi siya nag-go through. So, yung nangyari sa akin is binigyan ako ng code na pwede kong i-input doon online. So, ginawa ko is, nag-google ako, SAVE verification check. Ini-input ko doon yung confirmation number. And then, doon ako nagmo-monitor kung ano nang nangyari sa status namin. After nung day na yun, bumalik kami again sa office kasi nag-research ako. Ang sabi naman nung mga tao na, well, on Reddit and sa other platforms na nakita ko online, sabi nila na pag return to agency na daw, pwede na daw ma-process ng MVA yung ano mo, yung permit mo. And so, we went back to the office and nagtanong kami sa information's desk. And sabi nung babae na andun is, chinek niya yung confirmation number namin. And sabi niya is hindi pa din daw nila ma-process yun until yung status ng aming case was completed. Yeah, completed. So, nagantay kami ng 1 month, guys. At hindi talaga siya nag-change into completed. Return to <laughs> agency lang siya. So, naiinip na ako 1 month. I was like, hindi dapat kasi ito siya Humantong sa ganito katagal na pag-aantay. So, I decided, I set another appointment. Nag-appointment na talaga ako, guys. Nung second time na pagpunta namin, hindi ako nag-appointment kasi I thought, yun bang hindi na ako dapat pang magpa-appointment kasi i-help ako ng information's desk. Kasi yun naman yung dapat ginagawa nila, right? So, baka yun ata yung mali kong ginawa. Dapat siguro nagpa-appointment na ako right away para ma-help nila ako. So, hindi sana ako mag-wait ng one month. Siguro one week lang. <laughs> Third time na pumunta kami, nag-appointment ako. I went through everything. Nag pre-application fill in na naman ako kasi kailangan mag pre-application form before ka makaset ng appointment. So, ginawa ko again yun kahit na tapos na akong mag-vision test at mag-knowledge test. So, basta lang kapunta ko at makatok ako nandun sa counters. And yes, and that day, thank God, na-process na. Na-process yung aking paper. So, binigay ko yung documents ko na nagsasabi na I passed the test. And then, whew, yeah, I paid. I paid $65 that day. And then she gave me my paper version of the learner's permit. And then umuwi na kami. And a week after that, na-receive ko na yung aking learner's permit or na ID sa aking mail. And I was very, very happy. So, if ganun yung mangyayari sa inyo guys, hindi nyo ma-finalize yung inyong process sa MVA at the same day, and they will give you your save verification check na paper with your number, I'd say, check na siya like a day after, and if mag-return to agency siya, wag na kayong dumaan sa information desk. Mag-set kayo ng another appointment and then pumunta kayo sa counter para they'll really, those people na andun sa counter yung magpa-process sa inyo at hindi na kayo dumaan sa information desk kasi hindi nila kayo mahi-help, guys. Sa, ano kasi, sa counter kasi, they will try to process your case again. So, ayun, mas mabilisan and hindi na kayo mag-wait pa. Hindi na kayo mag-undergo ng 1 month of waiting just to get your learner's permit to drive. <sighs> So, ayun lang guys. <laughs> Yun yung nangyari sa akin. So, hopefully, sa inyo na case, hopefully, mabilisan and you don't have to wait. If you want to, like, prepare sa inyong knowledge test, sa website ng MVA, guys, kasi nandito ako sa Maryland, meron silang, ano bang tawag yun? Manual. Like, Andoon yung mga things na kailangan nyong i-learn, like yung rules ng road, yung traffic light stuff na kailangan nyong i-learn, yung mga signs na kailangan nyong i-learn, andoon lahat-lahat. And just read it. Read it maybe once a day. And hindi nyo kailangan i-memorize, guys. Kasi sa Pilipinas, nung usong-uso sa atin na mag-memorize, hindi siya kailangan, guys. Just read it and understand it. Comprehend it, and then you'll be fine. Kasi kahit na gaano pa nila i-shake-shake yan, kung alam nyo yung meaning and na-understand nyo siya, kaya nyong ipasa ang knowledge test. So, i-read nyo lang siya, i-download nyo yung manual, and then after nyo ma-read lahat-lahat, patience lang, guys. Meron ding ano doon, yung parang online driver test tutorial na pwede kayong mag-mock test or practice test doon. Sa aking experience, some of the items, halos, well, halos lahat, but hindi lahat nung andun sa actual na knowledge testing sa MVA is nandoon sa tutorial or sa practice test na nasa website. So, ayun guys, pwede kayong mamili kung gusto nyo ng timed, yung <laughs> parang ma-pressure kayo sa time na kailangan at this minute it is tapos ko na itong lahat, pwede siyang timed. And then, pwede rin hindi timed para mas relax kayo. Ganun. Or pretty both. Decision nyo na yan. Andoon siya sa website, guys. I'm pretty sure na in every MVA offices, may website yan. And may ano din, may manual and may practice test kung saan pwede kayong mag-practice-practice ganun. So, yun lang guys. If may questions kayo, just let me know and I'll try my best to answer it to help you out sa inyong process. <laughs> I hope you have a great day and always choose to be kind. Love you guys. Bye-bye. See you next time.